하나님께서 통치하시는 그 교회는 반드시 아버지 하나님과 더불어서 어머니 하나님이 존재하시는 교회가 되어야 됩니다.
Ang simbahang naghahari ang Diyos ay dapat na maging ang simbahan kung saan nananahan kapwa ang Diyos Ama at ang Diyos Ina.
미가서 4장 1절에
Tingnan natin ang aklat ng Micah chapter 4, verse 1. At nangyari sa mga huling araw, ang bundok ng bahay ng Panginoon ay itatatag bilang pinakamataas sa mga bundok, at itataas sa mga burol, at ang mga tao'y magpupuntahan doon, at maraming bansa ang darating at magsasabi, "Halikayo, tayo'y umahon patungo sa bundok ng Panginoon, at sa bahay ng Diyos ni Jacob."
말일에 이르러는 여호와의 전에서니 산들의 꼭대기에 굳겠으며 작은 산들 위에 뛰어나고 민족들이 그리로 몰려갈 것이니 곧 많은 이방이 가며 이르기를 오라, 우리가 여호와의 산에 올라가서 야곱의 하나님의 전에 이르자. 그가 그 도로 그 말일에 시온에 등장하신 그 하나님께서 그 진리로 우리에게 가르치실 것이니 우리가 그 길로 행하리라 하니 이는 율법이 시온에서 나올 것이요 여호와의 말씀이 예루살렘에서 나올 것임이라 하고 했습니다.
Upang maituro niya sa atin ang kanyang mga daan, magpapakita ang Diyos sa mga huling araw at ituturo sa atin ang katotohanan, at tayo'y makalakad sa kanyang mga landas. Sapagkat mula sa Zion ay lalabas ang kautusan, at ang salita ng Panginoon mula sa Jerusalem.
하나님께서 계시록 19장에 하나님이 통치하신다라고 이렇게 표현했는데요.
Sa aklat ng Revelation chapter 19, nasusulat na, naghahari ang Diyos.
세상 왕들이 통치할 때 그 국가에는 국가에서 제정한 법이 존재한 것처럼 만왕의 왕 되시고 만주의 주가 되신 우리 하나님께서 통치하실 때에는 반드시 하나님의 법이 있지 않겠습니까?
Isipin ang mga hari sa mundong ito. Ang bawat bansa ay may sariling kautusan, at ang hari ay naghahari gamit ang kautusan na ito. Gaya nito, hindi ba dapat na may kautusan kung kailan naghahari ang Diyos, ang hari ng mga hari, at Panginoon ng mga Panginoon? Sa kadahilanang ito, ano ang tinuro niya sa atin, nang dumating siya sa Zion sa mga huling araw?
말일에 그래서 시온에 오셔서 뭘 알려주셨습니까? 시온의 그 모든 백성들에게 하나님의 율법을 알려주셨습니다.
Tinuro ng Diyos ang kanyang kautusan sa lahat ng tao sa Zion.
그럼 하나님께서 세우신 법이 어떤 법인지 예레미야 31장 31절의 말씀을 보겠습니다.
Tingnan natin kung anong uri ng kautusan ang tinatag ng Diyos, sa paglipat sa Jeremiah chapter 31 verse 31. Narito, ang mga araw ay dumarating, sabi ng Panginoon, na ako'y gagawa ng, ano ang gagawin niya sa sambahayan ng Israel, at sa sambahayan ng Juda?
나 여호와가 말하기를 보라 날이 이르리니 내가 이스라엘 집과 유다 집에 뭘 세운다고요?
Panibagong tipan.
누가 세운 법입니까?
Sino ang gagawa ng kautusan? Sinabi ng Diyos na gagawin niya ang kautusan, na tinatawag na bagong tipan.
하나님께서 새 언약이라는 이 법을 세우겠다 했습니다.
Verse 33.
33절에 나 여호와가 말하기를 그러나 그날 후에 내가 이스라엘 집에 세울 언약은 이러하니 곧 내가 나의 법을 그들의 속에 두며 나의 법 하는 것은 앞부분에 나온 어떤 법입니까?
Ngunit ito ang tipan na aking gagawin sa sambahayan ng Israel, pagkatapos ng mga araw na iyon, sabi ng Panginoon, ilalagay ko ang aking kautusan sa kanilang kalooban. Ano ang tinutukoy na aking kautusan sa naunang bersikulo? Ilalagay ng Diyos ang kautusan ng bagong tipan sa kanilang kalooban, at aking isusulat iyon sa kanilang mga puso, at ako'y magiging kanilang Diyos at sila'y magiging aking bayan.
새 언약의 법을 그들의 속에 두고 그 마음에 기록하여 나는 그들의 하나님이 되고 그들은 내 백성이 될 것이라.
At hindi natuturuan ng bawat isa sa kanila ang kanyang kapwa, at ng bawat tao ang kanyang kapatid, na magsasabi, kilalanin mo ang Panginoon, sapagkat ako'y makikilala nilang lahat, mula sa pinakahamak sa kanila hanggang sa pinakadakila, sapagkat patatawarin ko ang kanilang kasamaan, at ang kanilang kasalanan ay hindi ko naaalalahanin pa, sabi ng Panginoon.
그들이 다시는 각기 이웃과 형제를 가리켜 이르기를 너는 여호와를 알라 하지 아니하리니 이는 작은 자로부터 큰 자까지 다 나를 앎이니라. 내가 그들의 죄악을 사하고 다시는 그 죄를 기억지 아니하리라. 여호와의 말이니라. 이 법을 어디에서 말일에 선포하신다고요?
Saan ipapahayag ng Diyos ang kautusan sa mga huling araw?
시온에서 선포하시고 또 시온에 거하는 모든 백성들에게 하나님께서 친히 어떻게 하신다고요?
Ipahahayag niya sa Zion. Gayon din, ano ang gagawin niya para sa kanyang bayan na nananahan sa Zion? Ang Diyos mismo ang magtuturo sa kanila ng kanyang kautusan.
이것을 가르치신다 했습니다.
세상 왕들은 세상과 더불어서 세상 나라를 다스리지만 우리 하나님께서는 이 하늘의 법을 가지고 하나님의 그 백성들을 다스리고 통치하시도록 되어 있는 것입니다.
Gaya ng pinamamahalaan ng mga hari ng mundo ang kanilang kaharian, gamit ang kautusan ng mundo, namamahala at naghahari rin ang Diyos sa kanyang bayan, gamit ang mga kautusan ng langit. Ipinapaliwanag ng Biblia ang mga katangian ng mga tatanggap ng paghahari ng Diyos.
통치를 받는 사람들은 특징이 어린 양의 혼인잔치에 초청을 받고 신랑과 신부, 즉 어린 양 되신
Inanyayahan sila sa hapunan ng kasalan ng Kordero, at tinatanggap ang lalaking ikakasal at babaeng ikakasal, iyon ay, si Kristo na siyang Kordero at ang kanyang asawa.
그리스도의 그 아내를 영접하고 받아들인 자들이라고 이렇게 설명하고 있습니다.
Kaya ang mga inanyayahan sa hapunan ng kasalan ng Kordero ay tunay na pinagpala dahil sila ay nasa paghahari ng Diyos.
혼인잔치에 초청받는 그 사람들은 하나님의 통치 아래에 있는 축복받은 자들입니다.
Maraming salamat.
감사합니다.